Ang mga pinagmulan ng mga tao sa Asya ay nagtatago ng mga lihim na madalas hindi napapansin sa gitna ng mga makabagong naratibo. Ngunit paano kung ang mga misteryong ito ay mas malapit sa atin kaysa sa ating inisip? Ang Bibliya na kadalasang itinuturing bilang isang tekstong panrelihiyon ay nag-alok ng detalyadong mga pahiwatig tungkol sa pinagmulan ng mga sibilisasyon tulad ng mga Asyano na ikinokonekta sila sa mga inapo ni Noe, partikular kay Japheth. Ang mga impormasyong ito, na nakalimutan o binalewala, ay nag-aanyaya sa atin na tingnan ang mga ugat ng sangkatauhan sa bagong pananaw. Si Noe, isang kilalang figura para sa marami, ay may dalang pamana na lampas sa kaniyang kaligtasan mula sa baha. Ang kaniyang mga anak na sina Sem, Ham, at Japheth ay naging pundasyon ng mga sibilisasyong nabuo matapos ang makasaysayang kaganapang iyon. Sa kanilang tatlo, si Japheth ay may mahalagang papel, na kinikilalang ninuno ng mga bansa na kumalat sa mga lupain na ngayon ay tinatawag nating Europa at Asya. Gayunpaman, ang mga kamangha-manghang detalye ay matatagpuan sa mga pangalan, mga koneksyon, at ang kahulugang ibinigay ng Bibliya sa kanyang linyang lahi. Ang pag-unawa sa pinagmulan ng mga Hapones, Intsik, at iba pang mga tao sa Asya ayon sa Bibliya ay hindi lamang tungkol sa pagbasa ng isang sinaunang teksto, kundi pati na rin ang pagkonektang mga punto sa pagitan ng pananampalataya, kasaysayan, at agham. May mga bakas na henetiko, makasaysayang tala, at mga tradisyong kultural na sama-samang bumubuo ng isang kamangha-manghang mosaiko. May hindi matatawarang lakas sa pagkilala na ang mga salaysay na ito ay hindi lamang sumasalamin sa pananampalataya kundi pati na rin sa modernong agham, na isiniwalat ang ugnayan na nagdudugtong sa nakaraan at sa kasalukuyang realidad. Sa salaysay ng Bibliya, ang mga ugat ng mga tao sa Asya ay malapit na naugnay sa talangkanan ni Noe, partikular kay Japheth, isa sa kanyang tatlong anak. Binanggit si Japheth sa aklat ng Genesis bilang ninuno ng iba't ibang mga bansa na kumalat sa mundo pagkatapos ng baha. Hindi lamang ito isang makasaysayang paglalarawan. Ito ay parang simula ng isang makulay na habing kasaysayan ng sangkatauhan. Habang ang kanyang mga inapo ay lumipat sa iba't ibang lugar, dinala nila ang kanilang wika, kaugalian, at isang espiritual na pamana na humubog sa mga pundasyon ng maraming kulturang Asyano. Ang Genesis 10 ay nagbibigay ng detalye tungkol sa mga anak ni Japheth, sina Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesek, at Tiras. Ang bawat isa sa mga pangalang ito ay kumakatawan sa mga tao na naging mahalaga sa kasaysayan ng sinaunang mundo. Halimbawa, pinaniniwalaan na si Javan ay may direktang koneksyon sa sinaunang mga Griego, habang ang iba pang mga pangalan ay naugnay sa mga tribo at bansa na tumira sa mga rehiyon ng gitnang Asya at malayong silangan. Ang mga talang ito ay nagbibigay liwanag sa kung paano maaaring matunton ng mga ugat ng kultura at henetika ang maraming mga Asyano mula sa mga patriarkang ito.
Bukod dito, ang paglaganap ng mga inapo ni Noe ay sumasalamin sa isang karaniwang pattern sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang paghahanap ng bagong mga teritoryo at ang pag-angkop sa mga bagong kapaligiran. Tulad ng pagpapalawak ng pamilya ni Japheth ang kanilang mga hangganan. Kawili-wiling isipin kung paano ang paggalaw na ito ay nagdulot ng mga palitan ng kultura na nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Ang mga ugnayan ng pagkakamag-anak sa pagitan ng mga tao mula sa iba't ibang mga kontinente ay hindi simpleng mga pagkakataon lamang, kundi bahagi ng isang banal na plano na nagbuklod sa sangkatauhan sa isang mas mataas na layunin. Kapansin-pansin, hindi lamang nagtatala ang Bibliya ng mga pangalan at lugar. Ipinapakita rin nito ang mga espiritual na koneksyon sa pagitan ng mga tao. Ang mga paglipat ng mga inapo ni Japheth ay hindi lamang lumikha ng mga bagong sibilisasyon kundi nagdala rin ng binhing kaugnayan sa may likha. Sa gayon, ang presensya ng mga universal na halaga sa mga kulturang magkaibang malayo sa isa't isa ay patunay ng matagal na impluwensya ng mga ugat na biblikal. Ang salaysay na ito ay tumutulong sa atin na makita na ang Bibliya ay hindi lamang isang aklat ng pananampalataya, kundi isang makasaysayang tala na malalim na konektado sa realidad ng mga tao. Habang sinusuri kung paano ang mga pangalan at kwentong ito ay umalinggaw sa paglipas ng panahon, napagtatanto natin na ang mga ugat na biblikal na ito ang pundasyon ng maraming tradisyon at paniniwala na humubog sa mundong Asya. At sa isang mundong patuloy na naghahanap ng pag-unawa sa mga pinagmulan nito, ang mga kwentong ito ay nag-alok ng isang nakabibighaning ugnayan sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Ang aklat ng Genesis ay nagbibigay liwanag sa talangkanan ni Japheth, isa sa tatlong anak ni Noe, at ang kanyang kahalagahan sa paghubog ng mga tao na lumaganap sa labas ng mga hangganan ng gitnang silangan. Sa Genesis 9:27, may isang mahalagang pagpapala na ibinigay kay Japheth. Palawakin nawa ng Diyos si Japheth, at tumira siya sa mga tolda ni Sem. Ang pangungusap na ito, na madalas na binibigyang kahulugan bilang pagtukoy sa paglagong teritoryo at impluwensyang kultural ng kanyang mga inapo, ay nagpapahiwatig ng banal na plano para sa kanyang kadakilaan sa mundo. Hindi lamang ito tungkol sa pisikal na paglawak. Ito ay tungkol sa isang pamanang tumatawid sa mga henerasyon. Ang linya ni Japheth ay inilalarawan ng detalyado sa Genesis 10, kung saan ang mga pangalan ng kanyang mga anak at apo ay tumutukoy sa mga tribo at bansa na kumalat sa sinaunang mundo. Sina Gomer, Magog, at Javan ay ilan lamang sa mga pangalang tumutunog sa mga tradisyonal na kasaysayan at kultura ng mga Europeo at Asyano. Halimbawa, si Javan ay naugnay sa mga sinaunang Griego, habang si Magog ay iniugnay sa mga estepang gitnang Asya.
Ang yaman ng mga salaysay na ito ay higit pa sa heograpiya. Ito'y sumasalamin kung paano nagkakaiba-iba ang sangkatauhan habang pinapanatili ang kanilang pangunahing koneksyon. Ang paglawak ng linya ni Japheth ay hindi lamang nagpapakita ng pisikal na migrasyon kundi pati na rin ang pagpapalaganap ng mga ideya at impluwensyang cultural. Ang kasaysayan ng kaniyang mga inapo ay nagdadala ng lalim na lampas sa simpleng pananakop ng mga lupain. Bawat galaw, bawat bagong rehiyon na tinirhan, ay naging entablado para sa katuparan ng mga pangakong ibinigay kay Noe. Isipin kung paano ang mga interaksyong ito ay humubog sa mga palitang wika, sining at espiritualidad sa pagitan ng mga tao. Parang isang malaking mosaik na nilikha, kung saan ang bawat piraso ay may natatanging kwento. Ang pangakong tumira sa mga tolda ni Sem ay may malakas ding espiritual na implikasyon. Sa isang paraan, si Japheth ay sumasagisag sa unibersalidad ng banal na plano, kung saan ang mga bansa bagamat magkaiba, ay pinagkakaisa sa isang mas mataas na layunin. Ang ugnayan sa pagitan nina Sem at Japheth ay nagpapakita ng ideyang pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba. Isang bagay na malinaw na nakikita sa epektong kanilang mga inapo sa mundo. Paalala ito na, kahit na naghiwa-hiwalay, ang mga tao ay nagpanatiling isang karaniwang diwa, isang sulyap ng banal na koneksyon. At kapag inisip natin ang mga kulturang nagmula sa talangkanang ito, nakikita natin kung paano ang mga halaga at tradisyon ay nagkabuhol-buhol. Marami sa mga prinsipyong namamahala sa mga modernong lipunan ay may ugat sa mga taong ito, tuwiran o di tuwiran. Ang pagpapala sa Genesis 9:27 ay hindi lamang isang magandang pangungusap. Ito ay isang buhay na pahayag na sumasalamin sa kasaysayan ng sangkatauhan. Para bang ang bawat henerasyon ng mga inapo ay isang alinggawang-gawang pangakong ito. Pinalalawak ang kahulugan nito sa bawat hakbang. Ito ay nagpapaisip sa atin kung paano ang talangkanang biblical na ito ay patuloy na tumutunog sa makabagong mundo. Ang mga natuklasan ng makabagong agham, lalo na sa larangan ng henetika, ay nagdala ng mga bagong pananaw tungkol sa mga sinaunang salaysay sa Bibliya. Ang mga kamakailang pag-aral ay nagpapakita ng konkretong ebidensyang ugnayang henetiko sa pagitan ng mga Asyano at Europeo, na nagpapatibay sa ipinapahayag ng Genesis tungkol sa pagkalat ng mga inapo ni Japheth. Ang pagsusuri sa DNA ng tao ay nagpakita ng mga pattern ng migrasyon na tumutugma sa mga kwento sa Bibliya, na nagpapahiwatig na ang mga linya ni Japheth ay kumalat mula sa rehiyon ng Gitnang Silangan patungo sa malawak na lupain ng Europa at Asya. Isang kamangha-manghang halimbawa nito ay ang mga marker na henetiko na pareho sa mga grupong etniko na naninirahan sa silangang Europa at Gitnang Asya.
Ang mga pagkakahawig na ito ay hindi nagkataon lamang, kundi patunay ng isang karaniwang pinagmulan. Ang mga pag-aaral ng DNA mula sa mga sinaunang labi sa mga rehiyon tulad ng mga estepang Eurasia ay nagpapakita ng direktang ugnayan sa mga taong tinukoy sa Genesis bilang mga inapo ni Japheth. Ang mga natuklasang ito ay nagpapalakas ng kaugnayan sa pagitan ng mga kwentong Bibliya at mga talang kasaysayan na nag-ugnay sa agham at pananampalataya sa isang maayos na paraan. Ang mga ebidensyang henetiko ay nakakatulong din sa pagpapaliwanag kung paano kumalat ang magkakatulad na mga katangiang kultural sa pagitan ng mga taong ito. Halimbawa, isipin ang mga tradisyong tumawid sa mga kontinente at nanatili sa loob ng maraming henerasyon. Mula sa mga pamamaraan, ang pagsasaka hanggang sa mga pattern ng wika. Hindi nakakagulat na ang mga populasyon na malalayong magkalayo ay nagbabahagi ng mga magkakatulad na elemento, kung isasalang-alang na ang kanilang pinagmulan ay mula sa isang ugat na genealogical. Ang koneksyong ito ay nagpapaalala sa atin na, sa kabila ng panlabas na pagkakaiba, ang mga ugat ng sangkatauhan ay mas malapit kaysa sa ating inisip. Kapag tiningnan ang agham mula sa ganitong pananaw, makikita natin na ang kasaysayan ng tao ay hindi pira-piraso, kundi isang buo at magkakaugnay na kwento. Ang makabagong mga kasangkapan sa pagsusuri ng henetika, kapag isinama sa mga salaysay sa Bibliya, ay naglalatag ng mas malinaw na larawan kung paano pinuno ng mga inapo ni Noe ang mundo. Ang mga pag-aaral na ito ay nagpapakita na ang agham at ang Bibliya ay hindi magkasalungat, kundi madalas nagkakabuklod, tumutulong sa atin na tuklasin ang mga misteryo ng nakaraan. Ang ideya na ang mga tuklas sa agham ay maaaring magpatibay sa mga kasulatan ay hindi bago, ngunit sa bawat pag-unlad sa larangan ng henetika, ang ugnayang ito ay nagiging mas malinaw. Para bang ang mga bato at buto na nakabaon sa loob ng libu-libong taon ay bumubulong ng kanilang mga lihim tungkol sa pinagmulan. At sa gayon, ang mga ebidensyang ito ay nagpapalakas ng paniniwala na ang mga genealogiya sa Bibliya ay hindi lamang simboliko, kundi historical din na pundasyon. Ang tanong ay nananatili, gaano pa kalayo ang maitutulong ng agham sa ating pagsisikap na maunawaan ang mga pinagmulan ng tao? At higit sa lahat, paano natin magagamit ang mga kaalamang ito upang palakasin ang mga pagpapahalaga at mga aral na dala ng mga kwentong ito? Si Togarma, apo ni Japheth, ay may mahalagang papel sa genealogiyang biblikal bilang isa sa mga pinakakilalang ninuno ng mga Asyanong tao.
Binanggit sa Genesis 10:3 bilang anak ni Gomer, siya ay isang mahalagang figura sa pagpapalawak ng mga tribo na tumira sa mga rehiyon mula Anatolia hanggang sa mga estepa ng Gitnang Asya. Ang makasaysayang at lingguistikong koneksyon ni Togarma sa mga grupong tulad ng mga Turko at mga tao ng Armenia ay malawak na kinikilala, na lumilikha ng tulay sa pagitan ng mga salaysay sa Bibliya at mga tala ng kasaysayan. Ang mga tala ng kasaysayan at lingguistika ay nagpapakita na si Togarma at ang kanyang mga inapo ay may mahalagang papel sa paghubog ng mga pagkakakilanlang kultural sa buong Asya. Maraming iskolar ang nagsasabing ang pangalang Togarma ay lumalabas sa mga tradisyon ng mga tao tulad ng mga Armenyo, Turkomano, at iba pang mga tribo na nagsasabing sila ay tuwirang inapo ng linya ni Togarma. Kapag isinama ang mga salaysay na ito sa mga natuklasang arkeolohikal, nagbibigay ang mga ito ng isang mayamang pananaw sa kung paano hinubog ng mga tribong ito ang mga estrukturang panlipunan at kultural ng Asya. Ang impluwensya ni Togarma ay hindi lamang nakikita sa kasaysayan, kundi pati na rin sa mga alamat at tradisyong pasalita na nanatili sa paglipas ng mga siglo. Maraming Asyanong komunidad ang nag-ingat ng mga kwento na binabanggit ang isang karaniwang ninuno na kahawig ng mga paglalarawan sa Bibliya ni Togarma. Ang mga tradisyong ito ay nagpapalakas sa ideya na ang Bibliya ay hindi lamang isang tekstong panrelihiyon, kundi isang makasaysayang dokumento na sumasalamin sa mga kultural na alaala ng iba't ibang bansa. Ang mga interaksyong kultural na pinalaganap ng mga inapo ni Togarma ay makikita sa mga rutang pangkalakalan na nag-uugnay sa Asya, Europa at Gitnang Silangan. Mula sa rota ng seda hanggang sa mga migrasyon ng tribo, ang impluwensya ng kanyang mga inapo ay tumawid sa mga hangganan, nagdadala ng mga teknolohikal, kultural at espiritual na inobasyon. Kamangha-mangha kung paano ang isang pangalan na tila nakalimutan sa isang sinaunang genealohiya ay maaaring magbunyag ng napakaraming detalye tungkol sa ebolusyon ng buong lipunan. Isa pang kapansin-pansing aspeto ay ang lingguistikong koneksyon na nag-uugnay sa mga taong nagsasabing si Togarma ang kanilang ninuno. Mga salita, tradisyon, at maging mga gawaing panrelihiyon ay may nakakagulat na pagkakapareho na nagpapahiwatig ng isang karaniwang pamana.
Ang mga ito ay nag-aanyaya sa atin na pag-isipan kung paanong ang mga ugat na biblikal ay hindi lamang humubog sa mga kwentong nakalipas, kundi patuloy na nakakaimpluwensya sa kasalukuyan sa isang malinaw at makabuluhang paraan. Sa pagtingin sa mga koneksyong ito, naiisip natin, aling iba pang mga figura sa Bibliya ang maaaring magtago ng mga susi sa pag-unawa sa masalimuot na ugnayan sa pagitan ng kasaysayan, kultura, at espiritualidad. Ang mga pagkakatulad sa pagitan ng Bibliya at ng mitolohiya ng mga sinaunang kultura, tulad ng mitolohiyang Griego, ay nagpapaalala kung paano nagkakabuhol-buhol ang mga salaysay ng ninuno kahit sa pagitan ng mga bansang malalayong magkalayo. Maraming kwento mula sa mitolohiyang Griego, halimbawa, ang may malinaw na mga eko ng mga pangyayari na inilalarawan sa kasulatan. Ang kwento ng baha, na sentro ng salaysay ni Noe sa Bibliya, ay may kahalintulad sa kwento ni Deucalion sa sinaunang Gresya, kung saan ang isang matuwid na tao ay naligtas mula sa isang malawakang baha na sumira sa sangkatauhan. Ang mga ganitong interseksyon ay nagpapahiwatig ng isang karaniwang ugat ng alaala ng kultura na kumalat sa iba't ibang rehiyon. Ang mga koneksyong ito ay hindi limitado sa mga pangyayari, kundi pati na rin sa mga tauhan. Si Japheth, anak ni Noe, ay madalas iniuugnay kay Iapetus, isa sa mga titano ng mitolohiyang Griego na itinuturing ding ninuno ng mga tao. Ang mga pagkakahalintulad na ito ay nagpapalakas ng ideya na ang mga sinaunang kultura sa kanilang paglalahad ng pinagmulan ay may pananaw sa mundo na malalim na nakaugat sa mga kolektibong karanasan. Ang presensya ng mga salaysay na ito sa magkakaibang mga teksto ay nagpapahiwatig ng isang pagbabahaginan ng kwento sa pagitan ng mga umuusbong na sibilisasyon. Sa pagsusuri ng mga paralel na ito, makikita natin na hindi lamang ito matatagpuan sa mitolohiya, kundi pati na rin sa mga kaugalian at tradisyon. Maraming elemento ng kulturang Asyano, tulad ng mga simbolo at espiritual na gawain, ang may mga kahawig sa mga kwentong kanluranin na may ugat sa Bibliya. Ang mga pagkakatulad na ito ay sumasaklaw sa mga pagkakaiba ng wika at heograpiya na nagpapakita ng isang palitan ng kultura na naganap noong mga sinaunang panahon. Kaya naman, ang mga salaysay ng pinagmulan ay nagbubunyag ng pandaigdigang pagsisikap ng tao na maunawaan ang papel ng banal at ng kapalaran sa paghubog ng mga lipunan.
Ang mga koneksyon sa pagitan ng mga kultura ay makikita rin sa mga sistema ng wika. Halimbawa, ang tinatawag na pamilya ng mga wikang Indo-Europeo ay kinabibilangan ng mga wika na ginagamit sa parehong Asya at Europa na higit pang nagpapatibay sa mga ugnayang genealogical at historikal. Mahalaga ito dahil ang paggalaw ng mga inapo ni Japheth na inilarawan sa Bibliya ay makikita rin sa mga ganitong pagkakatulad sa wika. Ang epekto ng mga ugnayang lingguwistiko na ito ay hindi lamang limitado sa komunikasyon. Ito rin ay humubog ng mga kultural na pagkakakilanlan at nagbukas ng landas para sa pakikipagtulungan sa pagitan ng mga sibilisasyon. Sa huli, ang mga kwentong ibinahagi sa pagitan ng mga kultura ay nag-aanyaya sa atin na muling isaalang-alang ang mga hangganan sa pagitan ng mga tao. Habang ipinapakita ng Bibliya ang isang pinag-isang pinagmulan ng sangkatauhan, ang mga salaysay na ito ay nagpapakita kung paano ang mga karanasan ng tao ay parehong natatangi at universal. Ang mga kwento ng trahedya, tagumpay, at epikong paglalakbay ay hindi pag-aari ng isang lahi o bansa lamang, kundi salamin ng pinakapuso ng pagkatao bilang isang kabuuan. Ang mga kwento ng mga tribo sa Asya, tulad ng mga Xiongnu, ay nagpapakita kung paano hinubog ng migrasyon at interaksyong kultural ang mga sibilisasyon sa paglipas ng mga siglo. Kilala bilang isang nomadikong grupo mula sa mga estepa ng Gitnang Asya, ang mga Xiongnu ay malinaw na halimbawa ng malalim at pangmatagalang epekto ng paggalaw ng mga tribo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang mga grupong ito, na madalas iniuugnay sa mga inapo ni Japheth, ay hindi lamang namuno sa malawak na teritoryo, kundi nagambag din sa pagbuo ng mga komplikado at makapangyarihang kultura, imperyo sa Asya at nagkaroon ng mahalagang papel sa paglikha ng mga rutang pangkalakalan tulad ng Rota ng Seda. Ang rutang ito ay hindi lamang nag-uugnay sa Asya at Europa, kundi pinadali rin ang palitan ng mga ideya, teknolohiya at relihiyon. Maaaring matunton ang impluwensiya ng kanilang mga galaw sa pagpapalaganap ng mga kaugaliang pangkultura na nananatili hanggang ngayon, tulad ng paggawa ng mga dekalidad na tela at paggamit ng mga kabayo sa estratehiyang militar. Ang mga elementong ito ay makikita pa rin sa mga tradisyon ng maraming Asyanong komunidad. Ang mga dinamika ng tribo, lalo na sa pagitan ng mga Xiongnu at iba pang grupo tulad ng mga Scythian, ay nagpapakita kung paano ang mga alyansa at tunggalian ay nagbunsod ng inobasyon.
Sa pamamagitan ng mga sagupaan at pakikipag-ugnayan sa mga itinatag na imperyo tulad ng sinaunang China, ang mga tribong ito ay nakaimpluwensya sa pag-unlad ng mga teknolohiyang militar, kabilang ang paggamit ng mga composite bow at mga estratehiya sa pagsalakay. Ang mga kontribusyong ito ay hindi lamang humubog sa kasaysayan ng Asya, kundi nagkaroon din ng epekto sa iba pang rehiyon na higit na nagpapatibay sa ugnayan ng mga taong iniuugnay sa linya ni Japheth. Ang impluwensya ng mga kwentong tribal ay hindi lamang limitado sa militar o komersyo. Marami sa mga tribong ito ang may mayamang estruktura ng lipunan na may mga espiritual at kultural na gawi na umaalingawngaw sa mga tradisyong inilarawan sa mga kwentong biblikal. Ang paggalang sa kalikasan, mga ritual ng pagkilala sa mga ninuno, at ang hierarchical na organisasyon ng mga tribo ay nagpapakita ng pagkakatulad sa mga pagpapahalagang binanggit sa kasulatan. Pinagtitibay nito ang ideya na, sa kabila ng panlabas na pagkakaiba, ang espiritual na pinagmulan ng sangkatauhan ay magkaugnay. Ang kultural na epekto ng mga tribong ito ay maliwanag din sa paraan kung paano nila naiimpluwensiyahan ang mga itinatag na imperyo. Halimbawa, ang mga Tsino ay lubos na naapektuhan ng kanilang pakikipag-ugnayan sa mga Xiongnu, na nagbigay daan sa pagtatayo ng mga istruktura tulad ng Great Wall of China. Ang mga galaw ng tribo na ito, malayo sa pagiging simpleng migrasyon lamang, ay kumatawan sa malalalim na pagbabago sa mga sistemang pampulitika, pang-ekonomiya at panlipunan ng mga rehiyong naapektuhan. Ang mga kwentong ito ay tumutulong sa atin na maunawaan kung paano ang interaksyon ng mga tao ay humuhubog sa kabuuang sibilisasyon. Ang mga genealohiyang biblikal ay may mahalagang papel sa paghubog ng pagkakakilanlang kultural ng maraming sibilisasyon sa buong mundo. Ang salaysay ng mga inapo ni Japheth, halimbawa, ay nag-aambag sa mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng iba't ibang mga tao sa Asya at Europa. Ang mga talaang ito ay higit pa sa simpleng bilang ng mga henerasyon. Ito ay parang mapa na tumutulong sa sangkatauhan na makita ang kanilang pinagsasaluhang pinagmulan, binibigyang diin ang interkoneksyon na lampas sa mga hangganang kultural at heograpikal. Ang impluwensya ng mga salaysay na ito ay hindi limitado sa mga tekstong panrelihiyon. Ang mga ito ay isinama sa mga tradisyong kultural at mga kwentong pasalita na tumulong sa paghubog ng mga pagpapahalaga at mga gawi sa lipunan.
Sa konteksto ng Asya, maraming mga kaugalian ang maaaring matunton sa mga pinagsasaluhang ugat na inilalarawan sa Bibliya, mula sa mga estruktura ng pamilya hanggang sa mga konsepto ng katarungan at pamamahala. Ang mga prinsipyong namana mula sa mga sinaunang tauhan tulad ni Japheth ay makikita sa iba't ibang aspeto ng kultura. Ipinapakita nito na kahit pa magkahiwalay sa malalawak na distansya, ang mga sibilisasyon ay nagbabahagi ng iisang pundasyon. Ang henealohiyang biblikal ay naglilingkod din bilang kasangkapan upang ipaliwanag ang pagkakaiba-iba ng sangkatauhan habang pinapanatili ang diwa ng pagkakaisa nito. Ang ideyang ito ay napakahalaga sa mundong lalong hati-hati ng mga pagkakaibang kultural at pampulitika. Ang Bibliya ay naglalarawan ng isang sangkatauhan na nagkakaisa sa ilalim ng paglikha ng Diyos, kung saan ang mga pagkakaiba ay hindi pumapalit sa mas malalim na koneksyon. Ito ay partikular na kapansin-pansin sa mga kwento ng migrasyon at pagpapalawak ng mga tao na inilarawan sa Genesis, na direktang nag-uugnay sa Asya, Europa, at Gitnang Silangan. Bukod pa rito, ang mga salaysay na ito ay may malaking papel sa pagtatayo ng mga pambansang pagkakakilanlan. Para sa maraming tao, ang paghahayag ng kanilang lahi bilang mula sa isang biblikal na linya ay nagpapatibay sa kanilang damdamin ng layunin at tadhana. Makikita ito sa mga tradisyong pangkasaysayan na nag-uugnay sa mga sinaunang kaharian sa mga tauhang biblikal na nagtatatag ng isang tuloy-tuloy na ugnayan sa pagitan ng sagradong nakaraan at ng mga katotohanang pampulitika at kultural ng kanilang panahon. Ang mga koneksyong ito ay nagpapatibay sa ideya na ang mga kasulatan ay higit pa sa isang espiritual na aklat. Ito rin ay isang makasaysayang dokumento na humubog sa pananaw ng mundo ng hindi mabilang na mga sibilisasyon. Higit pa rito, ang mga salaysay sa Bibliya ay nagbibigay ng isang balangkas para maunawaan ang kasaysayan ng tao bilang bahagi ng isang banal na layunin. Sa halip na tingnan ang mga migrasyon at mga kultural na pag-unlad bilang mga random na pangyayari, iminungkahi ng Bibliya na ang mga ito ay bahagi ng isang mas malawak na plano. Nagbibigay ito hindi lamang ng pananaw sa kasaysayan, kundi pati na rin ng espiritual na pananaw na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon upang hanapin ang kahulugan at koneksyon sa kanilang sariling mga paglalakbay. Ang impluwensyang ito ay malinaw sa mga tradisyong patuloy na naipapasa sa maraming kulturang Asyano.